Okay, ito mga sir, click na naman na 125 yung ating video gagawin dahil ang problema kasi ito mga sir. At ikwento ko na lang din, dinala ito sa ating kahapon ng customer, bagong bili. Bagong bili ito. Ayan, meron siyang check engine. Nabili nila to gabi. Tapos dinala sa atin para ipa-check. Dahil nung dinala sa atin to, wala ito. Wala itong air screw na to. Wala yan. Nilagyan ko na lang. Kasi meron akong stock, binigay ko na lang. Tapos papansin ko naman na bago yung kanyang block. Pero yung pag-start niya, yung hindi normal. Okay, start natin, try natin. Ayan o. Pag nag-push button ka, mayroon tutunog doon, tumutunog-tunog. Tapos hindi siya nagtutuloy-tuloy. Ayan. Ayan, tunog. Tapos magaspang yung tunog ng makina. Bukod dun sa singaw mga sir, ha. Kaya ayan, humuhuni. Bukod dun sa lagitik, bukod din dun sa huni. Yung sa ano, sa lagitik ng ano, parang singaw. Yan yung sa may tambutso yan mga sir. Ayan, tapos hard starting. Maaring loose compression, pero yung humuhuni, ang problema nun, yung sigunyal bearing. Matik na itong motor na to, ida-down natin yung makina. Paghihiwalay natin para maayos natin to. Medyo mahal pa nga yung pagkakabili nito. 40. Tapos may mga issue pa. Kung sana bibili ka ng ganitong kwan, motor, kung walang issue, 40, pasok yan. Pero kung bibili ka ng click, 40 mil, tapos issue, ganyan, sa makina, kailangan pang i-down yung makina, medyo napamahal ka. Yan, parang tunog big bike. Gumagana yung tunog. Tapos singaw. At meron check engine. O, kahapon to, din iniwan kasi to eh. May naka-schedule pa na gagawin kaya hindi kagad natin nagawa. Sumabay yung overheat niya. Overheat. Yan yung napansin ko dyan. Tapos yung block niya bago, pero yung gasket niya nilagyan na naman ng parang sealant na naman, na dapat bago lagi kapag nagtatop overhaul tayo. Kaya siguro yan lumalabas na naman yung overheat bukod dun sa ingay. Siyempre, ikaw ang nakabili nito, ayaw mong masira, ayaw mong lumaki yung gastos mo na naman dito dahil malaki na yung pagkakabili mo. Kaya yun, dinala ni sir at papagawa niya. Yan, parang big bike.
Kaya hindi natin pa tatagalin pa na paandarin para hindi uminit. Paghihiwalay na natin kaagad yung makina sa yung chassis. Dahil magpapalit tayo ng sigunyal bearing, tapos check din natin yung overheat nito. At syempre, si Kapulong babanat niya.
Si Kapulong.
Okay, paghiwalay muna natin yung makina sa yung chassis. At andito yung aking kaibigan. Kaibigan, shoutout sa'yo. Okay, ingat ka lagi. Okay, ito mga sir. Napag-iwalay na natin ang makina ni Click. Side chassis, ayan. Kinakalkal na ni Commander Kapulong alias Boycock Contel. Masaya yan. At nakasimangot yan. Kapag nakasimangot yan si Kapulong, kabaliktaran naman yan. Masaya yan. Hindi lang halata kasi nakasombrero.
Nahimik ka.
Diba? Tatanggalin natin. Mapapansin nyo, ayan. Bagong-bago yung ano, gasket niya, ay yung block niya. Pero maingay. Tunog big bike. Humuhuni. Yung tunog niya, wing wing. Bago lang.
Wing.
Kaya tatanggalin muna natin to. Block. Cylinder head. Kasi kakalsin na natin. Parang bagong bagong salpak lang din to mga sir. O bagong biyak. Kasi kapag bagong biyak yung unit, yung gasket na ginamit, sariwa pa yan. Ayan o, sariwa. Ayan. Tapos yung mga gasket niya. Alin? Natanggalan niya ng ano yan. Puli. Kaya may sabit yung crankcase niya. Mukhang marami na itong pinagdaanan to.
Wing.
Ayan. Ito na yung panglas nating inoverhaul kahapon na pang-apat na inoverhaul natin. Dami problema nito. Ayan mga sir, naputol oh. Lagtad pa ng ano, sealant. Tingnan mo yung water pump niya. Kung palitin ba yan. Okay pa naman. Yung sa kontil niya. Hindi gas-gas. Kasi minsan na ano, natatapyasan. Okay, goods naman. Okay, goods naman. Sige. Nag-overheat to dahil sa ano. Kulang-kulang siguro. Naputol na.
Kaya ito yung mahirap. Pag bibili ka ng second hand, dapat may kasama kang magaling tumingin. Kasi normal lang din naman yan. Pag bumibili naman tayo, talagang binubusisi natin yung binibili natin. Para alam din natin. Kasi kung itong mga sir, 40,000 yung presyo nito, eh, normal lang din naman sa atin na bubukalkalin natin kung ano yung makita natin.
Stainless. Yan na lang, itira na lang.
Kaya malaman natin to. Sigurado nagpalit na to ng sigunyal. At siguro baka mali yung pagkaka-install ng sigunyal. Kaya umingay yung bearing. Okay, tanggal mo na. Ayan, no? Puro gasket. Sariwa pa yung gasket niya mga sir.
Takpan pa na butas.
Takpan na yung butas, oh. Kaya hindi pwedeng ano, nilalagyan ng ano, ng sealant yung gasket kapag ka once na nagtatop overhaul tayo kasi mapapagastos lang kayo ng malaki. Dapat hindi na yan nire-retoke. Pagka tag-top overhaul, palit ng gasket kagad yan. Kasi 100 plus lang naman yung gasket niya. Sakto naman, pang 125.
125 naman din.
Ayan, sakto naman pang 125. Kaso, oh, di retoke.
Luma na ito, nilagay na yun.
Dapat hindi na yan nire-retoke. Kaya napagastos lang yung may-ari dito bagong bili. Ayan, dito sa pinakailalim. Yan. Okay naman yung block niya mga sir. Walang gasgas. Okay, goods. Goods na goods. Ha? Puro gasket lang. Lilinisan lang natin. Tapos ayan. Pag-iiwalay natin yung ano. Kasi naano ko rin yan. Nakita ko rin na punong-puno ng gasket. At parang bago din yung sigunyal nito. Kaso nga lang, nasira yung bearing niya nung nilubog siguro. Ito na mga sir, nakalas na natin yung makina. At ito na yung kanyang mga pisa. At nilinisan na rin na ni Katulong. Dapat malinis na malinis. At ito yung kanyang crankshaft. At ito yung kanyang sigunyal. Ito, sa sigunyal bearing niya mga sir, bago naman, kaso nga lang, dito siguro na nagkaroon ng problema. Ayan, oh, humihinto. Tapos pag hinawakan mo naman siya, mararamdaman mo parang may humihinto. Hindi pa nahugasan to ng gasolina. Oh, parang humihinto. Oh. Yan.
Parang may pumipigil. Kaya ito yung isa sa kinalas natin yung makina o winanwal natin dahil dun sa bearing na tunog big bike. Ayan. Kaya dapat kapag ka ganito, maglulubog kayo nito, dapat binubitin ninyo. Bago rin tong bearing na to. Tapos yung bearing din dito sa may sub kabilang side bago din. At tinanggal yung cover. Parang ito, may luma kasi ako dito eh. Ayan, parang ganyan oh. Ayan. Tinanggal yung cover doon. Tapos tumaganit. At ating bearing naman ay ilalagay natin. Ayan, hugasan ng gasolina. Kaya meron siyang tunog na ganyan. Pero pag nilagyan mo ng ano, ng langis, mawawala yung tunog. At dire-diretso yung ikot niya. Hindi tulad nung ito, humihinto. Tapos may parting maganit na matigas. Ayan. May parting matigas. Kaya pag pinaikot mo, humihinto na agad. Hindi tulad nito. Kaya tuloy-tuloy. Tapos ito, lilinisan din natin mabuti yan. Kasi binalik lang yung dating gasket niya. Kaya yung ibang mga butas, nababarahan. Kaya yung lagi ko sinasabi na kapag nagtatop overhaul tayo, dapat laging bago yung gasket para hindi matakpan. Kasi senyales din yan ng overheat mga sir. Ito. Yan, takpan isang butas. Meron yan, dapat yan. Takpan ito, hindi, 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 at natatakpan.
Alalay kaya.
Kaya lilinisan natin mabuti yan. Okay, ito mga sir, bali ilulubog na natin yung sigunyal at ito, yung bagong ano natin, bearing at sigunyal. Pero ginawa ko dito mga sir, pinalitan ko na siya ng sigunyal. Swap na lang kami kasi yung dito niya may problema na rin. At meron na akong mga available. At kapag ka naglulubog tayo, butane lang mga sir. Papainitan mo lang tapos ilulubog mo siya ng ganyan. Ayan. Hindi siya nahirapan yung bearing. Tapos kapag mainit pa yan, huwag nyo muna lalagyan ng ano. Umusok siya kasi nilagyan natin ng langis habang pinapainitan ng butane. Na napaka-importante kapag once na nagpapalubog tayo ng sigunyal na pinubutane natin. Para sure ball, sure ball. At walang problema. Palamigin natin yan. At yung dowel, double check nyo, dapat dalawa yan. Hindi dapat mabawasan ng isa. Saka nyo lagyan siya ng sealant. Vitagray yung ginagamit ko para matagal. At yun na yung sigunyal niya. Tinatanggal yung piston. At nagdesisyon na lang ako bigyan na siya ng ano, sigunyal para kahit paano makatipid-tipid naman si sir. Bukod doon sa bearing. Dahil bago nga yung unit or bagong bili yung unit, kaso nga lang maraming problema.
Pati yung water joint inlet, kasama din yun sa papalitan natin. Pati gasket. Ito na yung ano natin, oh. Water joint inlet, tapos gasket. Yeah, water joint. Hose. Para matapos na natin. At ito, tapos na rin tong 150 na to. 150 mga sir. Doon yung ano niya, chassis. Sasalpak na rin natin. Kaya palamigin muna natin, tapos lagyan natin ng sealant. Okay, ito na mga sir, napagsama na natin yung makina saka yung chassis at ilalagay na natin yung mga sensor. After mailagay yung axle sa ating engine bushing. Tapos papandayan natin.
Diagnose.
Ayos mo. Balik mo.
Okay. Ayan.
Okay, lalay.